Out sa mga kapwa ko mga vendors, mga bossing, magandang gabi. Yan mga bossing. Tayo mga vendor sa bangketa mga bossing. Pag meron man magpapaalis sa atin, barangay man o gwardiya ng tapat sa bangketa ng building, yan. May karapatan silang magpaalis sa atin mga bossing kasi legal na vendors tayo sa bangketa mga bossing. Nakaharang tayo sa kalsada kung tutuusin mga boss. Ikaso yun yung hanap buhay natin na tayo magagawa, doon tayo naghanap buhay mga boss. Kung kinakailangan na igilid o itabi, yan. Pwede nating igilid. Igilid ng maigi mga boss. Pero kung paalisin tayo ng barangay, wala tayong magagawa kung hindi umalis. Huwag na tayo makikipagtalo, makikipag-away sa kanila dahil wala tayong panalo sa kanila mga boss. Dahil sila yung may hawak ng bangketa. Tayo, nagtitinda tayo, naghanap buhay tayo ng marangal. Pero illegal pa rin tayo sa bangketa mga bossing. Yun yun mga bossing. Huwag tayong makipag-away sa kanila mga boss. Kasi wala tayong laban sa kanila mga bossing. Sila ay napag-utusan lang mga boss sa kanilang mga amo. Tayo naman naghanap buhay ng marangal, ng maayos. Ang kaso yung hanap buhay natin mga bossing, nandyan sa kalsada mga boss, dinadaanan ng mga sasakyan yan mga bossing. Illegal tayo mga boss. Huwag na tayo makipagtalo. Ang tanging paraan na lang para makapwesto tayo, makiusap. Kung hindi sila pumayag, wala tayong magagawa. Kung hindi umalis. Ikot-ikot lang bossing. Hanap-hanap ng mga pwesto na hindi bawal. Huwag na tayo makipagtalo. Okay ba mga bossing? Kupal bossing.